Mga kairing, for today's video, usapang Diwata na naman tayo at sa mga influencer na nakisiksik-sik-sik-sik sa kanya, nakikigamit. Grabe kayo, gamit na gamit si Diwata sa inyo ah. O di ba? Napansin natin una pumunta doon ang ang pinakamakinang, o di ba? <laughs> Pinakamakinang na brand. Si Glenda, ang pinakamakinang na brilliant brand. O di ba? Tapos sumunod naman si Rosmar, ang pinakamalakas. O di ba? Sana all. <laughs> Nagpunta si pinakamakinang, nagbigay ng van. <laughs> Tapos nagpunta naman si pinakamalakas. Ano bang binigay ni pinakamalakas? As in, malakasan din yung binigay niya regalo. Diba? Tapos nagbin- nagpunta si Out Gamer, si Whamos, sino pa yon? Ang daming nagsipunta doon na mga malalaki influencer na si ganito, dahil ganito, ganyan, ganito, ganon. So, ang dami nilang ginawa, di ba? As in, tulong daw kasi para ano na, para tulong kay Diwata, something like that, something like this, di ba? Ganito, ganyan. Ang dami nilang ginawang tulong para kay Diwata. <laughs> Di ba? Tapos, napansin lang natin, ba't lumalapit sila doon? Kasi nga, yun ang pinag-uusapan ngayon, sikat. Bakit yung iba? Yung talagang loyal na sumusuporta sa mga influencer na yan. Like, kunyari, naka-follow kay pinakamalakas, naka-follow kay pinakamakinang, di ba? Sumusuporta sa mga product nila. O, tapos, nangangailangan ng tulong, ba't, ba't dinididma nila? Kasi nga, hindi sikat. <laughs> Di ba? Kaya nga, si Diwata ngayon, gamit na gamit sa mga taong manggagamit. <laughs> Kaya gamit na gamit si, si ano ngayon, si Diwata, no? Nag, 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 nag-uunahan sila ng regalo <laughs> para kay Diwata. Nag-uunahan sila ng tulong para kay Diwata. Nakikisiksik yung malalaking influencer para kay Diwata kasi nga daw dapat tulungan para umunlad. O nandun na tayo. O bakit yung mga loyal supporters nyo, lalo na yung nagsisimula pa lang sa pagbablog, ba't hindi nyo sinusuportahan? Ba't hindi nyo pinapa-improve? <laughs> Para umunlad. Kasi nga hindi sikat. O, di ba? Nakakaloka kayo. Halata naman kayo masyado. Kaya nga, parang nakakaano yung mundo ngayon. Kung sino pa yung may pera na, kasi mayaman na naman si Diwata, may pera na siya. May negosyo na siya. May kita pa siya sa vlogging, may kita pa siya sa negosyo niya. Ano pa? 'Di ba? Dapat kung totoo kayong ano, totoo kayong tumutulong, doon kayo tutulong sa dapat niyong tulungan. Ginagamit niyo lang yung tao eh, para mas dumami pa yung ano yon, naka-follow sa inyo, naka-subscribe sa inyo, 'di ba? Tapos nag nagpapalakasan pa kayo sa mga regalo ninyo. Sana all. <laughs> 'Di ba? Tapos yun nga, may nakita akong vlogger na nagsasabi na try nyong i-check yung mga messenger ninyo kung Ilan doon ang kailangan ng tulong na mas deserving pa kaysa kay Diwata. 'Di ba? Hindi ko sinasabi hindi deserve ni Diwata, pero meron na naman siya. 'Di ba? Meron na naman siya, kaya niya na. O, yun nga, gamit na gamit siya kasi ginagamit ng mga taong manggagamit para mas dumami pa ang mga nakasubaybay sa kanila kasi kunyari ganito, mapagbigay, mabait, 'di ba? Try nyo rin, try nyo rin tumingin sa iba. I-try nyo rin yung other side ng iba. Yung mas nangangailangan at mas loyal na sumusuporta sa inyo from Facebook, YouTube, kung ano man yung social media yung mga ginagamit nyo, 'di ba? Mas madami pang deserving at loyal na sumusuporta sa inyo. Nakinood kung ano man yung videos na i-upload nyo, naki-comment kung ano man yung mga pinang-aano nyo sa social media. Kasi hindi nyo napapansin. 'Di ba? Kasi nga hindi sikat. Pero yung sikat na, may pera na, yun ang sinasakyan nyo. Grabe kayo. Sobrang gamit na gamit, 'di ba? Si pinakamalakas, si pinakamakinang, <laughs> si Lamok nandun din. <laughs> Kapatid ni Lamok nandoon din. <laughs> Grabe kayo. 'Di ba? Sana kahit minsan man lang naisip nyo na mas marami pang tao dyan sa paligid na loyal, na sumusubaybay, sumusuporta sa inyo, na mas kailangan ang tulong na dapat binigay nyo sa isa ay dapat ibigay nyo sa kanila. 'Di ba? Sana, no? Grabe. As in, ang mga tao ngayon, tulad ng mga influencer, manggagamit talaga.